Hello guys, yan po guys, nagluto po tayo ng adobong pusit. Luto na po ang aking adobong pusit. Ayan, ito po guys. May sili po tayo guys. Ayan, may laurel. Ayan. Lagyan ko po siya guys ng sabaw kasi masarap po ang sabaw ng adobong pusit guys. Ayan. Kain po tayo guys. Adobong pusit. Yan po guys, ang lakas ng ulan ngayon. Ngayong hapon na umulan. Kanina tindi ng init. Ngayon, napakalakas naman ng ulan guys. Yan po. Ayan. Ang buhos na buhos. Ingat po lahat ng mga uuwi ngayon galing mga uuwi sa trabaho nila at sa school. Ingat po lahat. Buti na lang pag ganyan. Hindi papunta dito sa amin. Naku, Diyos ko, kung papunta, basa itong mga sinampay ko. Ang dami ko pa naman nilabhan, guys. Ayan. Buti na lang ang ulan eh, pa ano sa amin. Kung paharap ay basa lahat ng sinampay ko, guys. Buti na lang. Marami po naliligo ngayon guys dito. Mga bata na naliligo ng ulan. Yan. Dami ko pa rin guys kalamansi oh. Dami ko na pong nakuha dito guys. Pero ito oh. Nagsisibol na naman sa panibagong dahon guys oh. Ayan. Mamulaklak na kayo ulit para marami naman tayong bunga. Ayan. Ingat po tayong lahat guys. Ulan. Ayan na ang bagyo. Yan guys, nandito kami sa Jollibee ng Pandi. Yan. Jollibee, Jollibee na po ang aking asawa na si Tolits. Yan, kakain kami sa Jollibee. Yan, 62.
Guys, kakain kami ni Tolits, guys. Guys, kakain po kami ni Tolits sa Jollibee. Yes, si Tolits, guys. Kakain kami sa Jollibee, guys. Dito po kami maghahapunan. Ayan. Yan po si Tolits, kakain sa Jollibee. Ngiting panalo na naman si Tolits ko, guys. Ayan. <laughs> Ngiting panalo. Ayan. Kain po tayo, guys. Ito na po ang ating hapunan. Gabi na rin po, guys. So, alas 6 na rin po ng hapon. Jollibee ng Pandi, guys. Yan po. Po, guys. Po, kakain po si Tolits, guys. Unang subo, guys, sa inyo daw. Sabi ni Tolits. Magalo ka naman. Kain po tayo, guys. Ayan. Kain na po si Tolits. Po guys, may baon po tayong kanin, guys. Medyo tutong pa po, guys, ang ating nabaon. Yan. Yan po itira namin kaninang tanghali ni Tolits. Ayaw niya pong kumain yan. Kaya in-order ko siya. Ako po, ito na lang po. Meron pa rin po akong nasa plastic. Yan. Kung kukulangin po si Tolits, ito po. May kanin po kami, guys. Yan. May baon po kami kanin. Sayang kasi, guys, eh, kung ano. Kain tayo, guys. Po guys, tapos na po kami ni Tolits kumain. Buto-buto na lang po ang natira, guys. Yan. Yung burger po, guys, hindi po namin nakain dahil nabusog na po. Sa bahay na lang po yung kakainin, guys. Yan. Busog sa sarap si Tolits. Solve na solve. Yan. Walang natira kundi buto. <laughs> Buto na lang po na natira. Ayan. Isisilip po ni Tolits yung aming burger. <laughs> Para mamaya. Ayan po guys, gabi na. Madilim na sa paligid natin. At ating si Mio. Si Mio po ang aming dala ngayon. Ayan, gabi na. Walang ganong customer sa Jollibee. Ayan guys, uwi na po kami. Ito po ang Jollibee sa Pandi. Ito po ang paligid guys. Ito si Jollibee. Ito na po. Wala ako dadaan guys. Si Tolits, yan na po. Jollibee sa Pandi guys. Yan po si Tolits ko guys. <laughs> Busog sa panalo. <laughs> Guys, busog sa panalo si Tolits. <laughs> Teka!